Ann, gising ka na ba? Halika na dito sa lamesa at sabay-sabay na tayong kumain ng agahan.
Sige ho, Tay. Sandali lang ho.
Ubusin mo na yung pandesal, Tonyo. Hindi nakakainin ng anak mo yan.
Ha? Bakit? Mainit-init pa. Bakit hindi niya kakainin?
Ikaw naman, hanggang ngayon hindi mo pa rin kabisado yung anak mo. Ayaw niya ng pandesal kasi feeling niya may alikabok. Magalas nga naman kasi. Parang nadikitan ng alikabok.
Anong alikabok? Wala namang alikabok ang pandesal ah. Kalokohan ng anak mo talaga. Eh anong kakainin niyan?
Ginawan ko ng mainit na chicken lugaw. Sakto lang yan paglabas niya. Hindi na masyadong mainit. Kaya na niyang kainin yan. Ann, may problema ka ba?
Wala ho, Nay.
Paanong wala? Eh laging mugto yung mata mo. Isang linggo ka nang nagmumukmok dyan. Sabihin mo sa akin, anak, anong problema?
Hindi naman problema, Nay.
Ano nga?
Nag-break ho kami ni Roy.
Ha? Kailan pa?
Isang linggo na po.
Anong nangyari sa inyo? Teka, sino ang nakipag-break? Ang tagal niyo na ni Roy ah. Akala ko nga ay kayo nang magkakatuluyan.
Ako po ang nakipag-break, Nay.
Mariosep, Ann, napakabait ni Roy. Mahal na mahal ka. Ano naman ang nakain mo at nakipag-break ka? May ginawa ba siyang kasalanan?
Yun na nga, Nay eh. Wala.
Tingnan mo nga itong batang ito. Eh bakit ka nga nakipag-break?
Nay kasi, parang nagising ako isang araw. Wala na akong maramdaman. Hindi ko alam kung paano nawala. Kung bakit nawala. Kung saan napunta. Basta wala na. Parang nakasanayan ko na lang, Nay. Ayoko naman ng ganun. Ayoko namang magkasama na lang kami dahil nakasanayan ko na.
Ay, Ann, alam mo, sa tagal niyo ni Roy, napalapit na rin siya sa akin. Pero ano nga ba naman ang magagawa natin kung ayaw na ng puso mo? Hindi naman natin pwedeng ipilit.
Ann, maghain ka nga habang mainit pa itong ulam. Tapos na ako magluto.
Opo, Tay. Ngek! Ayoko ng ulam.
Ano ba yung niluto mo, Tonyo?
Abay, pikadilyo. Ang sarap kaya. Giniling na may patatas, carrots, green peas at bell pepper. Nilagyan ko pa nga ng liver spread at keso. Abay, pagkasarap eh. Sarap ng luto ko. Bakit naman ayaw mo, Ann?
Tonyo, hindi ko makain ng giniling yan. Para daw kasing kinain na, kakainin pa uli. Umupo ka na roon, Ann. May nakababad naman akong pork chop. Ipiprito ko lang sandali, ah.
Salamat, Nay. Sarap ng pork chop sigurado. Masarap timpla ni Nanay eh. Nay, bakit gising pa kayo?
Hinihintay kita. Nakatulog na nga ako dito sa sopa eh. Oh, oh, may kasama ka?
Nay, si Greg po. Boyfriend ko.
Ay, magandang gabi naman.
Good evening po.
Tuloy ka, Greg. Kumain na ba kayo? Eh, sandali, maghahain ako.
Tapos na, Nay. Hinatid lang po ako ni Greg. Pauwi na din po siya. Medyo malayo pa po kasi ang bahay niya at maaga pa ang pasok niya bukas sa opisina.
Ay, ganun ba? Ah, o sige, Greg. Ingat ka. Salamat sa paghatid dito kay Ann, ha?
Opo, walang anuman po. Um, tuloy na po ako.
Nay, kumusta? Wala naman kayong bad vibes kay Greg?
Ay, wala naman akong bad vibes sa kahit kanino. Sinabi ko naman sa'yo, sino man ang piliin mo, ituturing ko na parang anak ko rin. Basta wag ka lang sasaktan. Tanggap ko sino man ang mahalin mo.
The best talaga ang nanay ko. Salamat, Nay!
<laughs> O Ann, kumusta ka anak? Huwag kang masyadong gumalaw, alalay lang.
Okay naman, Nay. Hirap lang ako kasi walang pakiramdam yung balakang ko hanggang paa. Parang ang kapal-kapal.
Ganun talaga anak. Naka-anesthesia ka habang nanganganak eh. Mawawala din yan. Eh, sinilip ko nga pala yung apo ko. Kamukha mo noong baby ka. Ang puti-puti.
Parang gatas ba, Nay? Kapag nakagalaw-galaw na ako, dadalawin ko sa nursery.
Eh, basta wag mong persahin ang katawan mo, anak. Dahan-dahan lang. Hindi birong manganak, aba.
Nay, salamat at dumito muna kayo. Ang hirap talaga maghanap ng yaya eh. Wala kaming makuha ni Greg.
Eh, huwag kang mag-alala. Hanggang kailangan mo ako, aalalayan kita. Masaya akong alagaan ang apo ko.
<laughs> Galing nga eh, expert ang nanay oh. Ang galing magpatahan. <laughs>
Galing pang magpatulog. Pag binuhat ni nanay, pikit agad. Samantalang ako, nakatayo na, hiniheli ko pa. Mulat pa din.
Matututunan niyo rin yan pag nagtagal. Tingnan niyo, sa pangalawang anak niyo, madali na ang lahat kasi pinagdaanan niyo na. Unang anak niyo pa lang kasi, kaya medyo nangangapa pa.
Ay, Nay, naghanda pa kami niyan ha. Nagbasa kami ni Ann at nanood ng maraming videos kung paano mag-alaga ng baby.
Eh, okay din namang magbasa. Pero minsan kasi, may mga bagay na wala naman sa libro ang sagot. Matututunan mo lang kapag naranasan mo. Nang pinanganak ko yang si Ann, hindi naman ako nagkaroon ng oras para magbasa-basa. Wala pa namang internet dati. Tinuruan lang ako ng nanay ko kung anong mga gagawin ko bilang isang bagong ina. Hello, Ann.
Nay, miss ka na namin ni Hailey Patuti.
Ang laki na siguro ni Hailey. Ang bilis lumaki. Parang lobong hinihipan. Kumusta yung yaya niya? Okay naman ba?
Maayos naman, Nay. Matandang dalaga pero nag-alaga ng mga pamangkin kaya sanay sa sanggol.
Mabuti naman kung ganoon, Ann. Ann, ha, anak. Tratuhin at pakisamahan mo ng maayos yung yaya, ha? Malaking tulong yan sa'yo. Suklian mo ng mabuti yung pag-aalaga sa anak mo.
Opo, Nay. Nay, dahan-dahan na, baka matisod.
Abay, malapit na palang matapos itong bahay niyo ni Greg. Ang laki!
Mga isang buwan pa siguro, Nay.
Masaya ako para sa inyo, anak. May sarili na kayo. Hindi na kayo magrerenta.
Oo nga, Nay. Eh. Mabuti nga at nairaos na namin habang maliit pa si Hailey.
Eh, teka, saan ilalagay ang altar?
Sa second floor po.
Basta anak ha, huwag mong kalimutang palagyan ng altar. Importante sa bahay yan.
Hello, Ann.
Tay, kamusta po?
Mabuti naman, anak. Nandyan ba ang nanay mo?
Wala po. Hindi naman pumupunta ng mag-isa yon dito kasi nalalayuan. Unless susunduin ko. Bakit, Tay?
Nako, paggising ko kasi, wala sa tabi ko. Akala ko naman maaga lang namalengke. Pero tapos ng tanghalian, wala pa din eh. Hindi naman umaalis ang nanay mo ng ganong katagal nang hindi nagpapaalam.
Naku, nag-away ho ba kayo?
Aba, hindi. Hindi naman kami nag-aaway ng nanay mo. O siya, sige na, Ann. Lalabas ako, hahanapin ko.
Papunta na rin ho ako dyan. Magpapaalam lang ho ako dito sa trabaho. Tubig pa, Nay. Inom ho kayo. Buti hindi kayo hinimatay sa daan, Nay. Katanghaliang tapat pa naman.
Linda, saan ka ba nagpunta?
Eh, mamamalengke sana ako. Abay, naligaw ako. Tapos, nakalimutan ko na kung saan ako nakatira.
Linda, ilang kanto lang ang palengke mula sa atin. Nilalakad mo nga lang eh. Paano ka namang naligaw? Halos araw-araw namamalengke ka. Paano mong makakalimutan ang daan?
Eh, hindi ko nga rin alam, Tonyo. Basta hindi ko na malaman kung nasaan ako at kung paano ako uuwi.
Mabuti na lang, Nay, nakita kayo ng mga tanod at naihatid kayo dito sa barangay hall. Aba eh, nakarating kayo sa kabilang bayan. Pati pangalan daw nyo, nakalimutan nyo. Buti na lang may I D kayo dyan sa wallet nyo.
Oo nga eh. Naku, pasensya na kayo ah. Pinag-alala ko pa kayo.
Okay lang yun, Nay. Ang mahalaga po, nahanap na namin kayo. Huwag na po kayong lalabas mag-isa, ha. Lagi kayong magpasama kay tatay.
Ann, anak, kinakabahan ako. Kailangan pa ba talaga ito? Wala naman akong sakit, anak. Bakit ba kailangan kong magpa-doktor?
Nay, mabuti na yung magpa-check up tayo. Mabilis lang naman to. Pagkatapos ng check up nyo, kakain tayo dun sa paborito niyong Chinese restaurant.
Linda, huwag kang kabahan. Kasama mo kami ng anak mo.
Bago ho makalimutan ni nanay kung paano umuwi sa inyo nung isang araw, may mga kaparehong insidente na ho ba kayong naoobserbahan, Tay?
Dok, hindi pa naman ho siya nawawala pero naging makakalimutin ho siya. Madalas hinahanap niya yung salamin niya sa mata eh, nakapatong lang naman sa ulo niya. Minsan naman may kukunin siya sa taas ng bahay pero pag akyat niya, makakalimutan niya kung ano yung kukunin niya.
Ganito po, I will do a series of tests kay nanay sa mga susunod na araw para mas malaman natin ang kondisyon niya.
Hello, Ann.
Tay, kamusta po?
Nanggaling na kami ng nanay mo sa doktor kanina, anak.
Tay, pasensya na hindi ako nakasama. Nag-day off kasi yung yaya ni Hailey eh.
Lumabas na ang resulta ng test ng nanay mo, anak.
Ano daw po ang sabi ng doktor?
Onset daw ng Alzheimer's disease. Kaya pala nagiging makakalimutin na. Unti-unti daw na mawawala ang memorya ng nanay mo, anak. Baka daw dumating ang araw na wala na siyang maalala.
Dear Love, hindi ako handa nang nalaman ko ang sakit ng nanay. Umiyak ako ng umiyak hanggang wala na akong mailabas na luha. Kinarir ng nanay ko yung pagpapalaki sa akin. Mula nang ipanganak ako, sa akin lang umikot ang mundo niya. Paano na ngayon? Paano kung isang araw, pag-isip niya, hindi na niya ako maalala?
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>